So, namimili kami ngayon ng school supply, guys. Pero mas marami yung kanya kaysa sa kuya niya at kay Ate Ilin niya. Tapos na siyang mamili. O, tingnan nyo. Nabudol na naman. Ang galing talaga niya magbudol, guys. O, diba? Hindi naman talaga yan para sa kanya dahil tapos na siyang mamili. O, diba ang bata? Happy yarn? Happy? <laughs> Oh, patakip-takip yan yung aking pamangkin, guys. Ang daw siya ng slime. Oh, di ba guys? Bibili na naman siya ng slime.
Yellow.
May slime ba yan? Nabasa man yan, oh. Water man yan.
Are you sure? No water in it.
Ako, daddy, mas marami yung kaniyang pinamili kaysa sa kanyang kuya at kay Ate Ilin niya. Oh my goodness, pag siya talaga kasama, talagang mabubuslot ang bulsa mo. O, diba? Bili din siya ng crayons. Ang dami niyang dalang crayons galing sa Saudi, guys. Pag yan ang kasama mo, talagang mabubuslot ang bulsa mo. Ayan, nagbili pa siyang ganyan. O, diba? Ay, hindi siya halatang mahilig sa pink. Oh, say hi na. Hi. Parang budol na ko ng person.
Pagkatapos nga na makuha ang kanilang mga kailangan sa school, so nagpa-counter na talaga ako at baka kung ano pa ang i-add ni Akira dyan, mabubuslot na talaga ang bulsa ko, char. So thank you for watching!